Nagsimula ako bilang kasambahay. Araw-araw, gigising ng alas 5, maglalaba, maglilinis, magluluto, mag-aalaga ng batang hindi akin, habang nangangarap ng isang mundong parang imposibleng abutin. Wala akong koneksyon, wala akong diploma. Ang meron lang ako, pananampalataya at gutom na makaalis sa kahirapan. Pero hindi mo kailangang manatiling maliit habang buhay. Sa kwento kong ito, malalaman mong ang pagiging kasambahay ay hindi hadlang, kundi tulay patungo sa tagumpay. Paano ako mula sa simpleng alila ay naging CEO ng isang kumpanyang kumikita ng milyon kada taon? Isang desisyon lang ang nagbago sa lahat. At kung kaya ko, kaya mo rin. Pero kailangan mong mapanood ang kwento hanggang dulo dahil ang sikreto ng lahat ng ito ay hindi mo aasahan. Kung gusto mong matuto, ma-inspire, at makita kung paano bumangon ang isang Pilipina mula sa putik hanggang sa pedestal, mag-subscribe ka na ngayon. At kung gusto mong suportahan ang misyon naming itaas ang dignidad ng bawat Pilipino, maging miyembro ng channel na ito. Dahil hindi ito basta kwento ng tagumpay, ito ay kwento ng laban ng maraming Pilipino na katulad mo. Kabanata 1. Maga pa lang, gising na ako. Alas 4 ng umaga, bago pa sumikat ang araw, nasa kusina na ako, tahimik na nagtitimpla ng kape habang sinisiguradong hindi ako makakagising ng kahit sinong amo ko. Isa akong kasambahay sa isang mayamang pamilya sa Quezon City. Bago pa man ako natutong mangarap, natutunan ko na ang magtimpi, magpakumbaba at tumanggap ng kahit anong ipagawa. Sa edad na 18, wala akong ibang alam kundi ang maglinis, maglaba at magluto. Pero kahit ganoon, may lihim akong dinadala. Isang pangarap na halos ikahiya ko. Gusto kong magtagumpay. Gusto kong umasenso. Galing ako sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Camarines Norte. Doon, palaging gutom ang tiyan at palaging butas ang mga tsinelas. Panganay ako sa limang magkakapatid. Namatay ang tatay namin sa aksidente sa minahan. Ang nanay ko naman nanghihina at may sakit. Kaya ako ang naging takbuhan ng pamilya kahit pa ako lang ang nakatapos ng grade 10. Sa tulong ng kapitbahay naming may koneksyon sa Maynila, naipasok ako bilang kasambahay sa pamilya De Vera, isang kilalang pamilya na may negosyo sa real estate. Sa unang taon ko sa kanila, halos hindi ko alam ang direksyon ng buhay ko.
Pero isang pangyayari ang tuluyang gumising sa natutulog kong ambisyon. Isang gabi, nadatnan ko ang anak ng amo ko na umiiyak. Tinawag niya ako sa kwarto niya. Hindi niya alam kung paano gagawin ang kanyang thesis sa business administration. Tinulungan ko siya kahit konti lang ang alam ko. Nagulat siya sa mga ideya ko. Sabi niya, "Bakit hindi ka nag-aaral? Marunong ka naman." Napangiti ako pero sagot ko lang, "Wala kaming pera." Sa halip na pagtawanan ako, tinanong niya kung gusto kong gamitin ang lumang laptop niya. Hindi ko alam kung awa o inspirasyon ang dahilan, pero mula noon, binigyan niya ako ng access sa lumang laptop nila, pati na rin sa Wi-Fi. Tuwing gabi, matapos ang lahat ng gawaing bahay, nag-aaral ako ng business concepts sa YouTube. Pinapanood ko ang mga video tungkol sa marketing, logistics at leadership. May notebook akong luma kung saan sinusulat ko lahat ng natutunan ko. Ginagamit ko ang mga karanasan ko bilang kasambahay para maintindihan kung paano magpatakbo ng maayos na sistema. Para sa iba, baka katawa-tawa, pero para sa akin, iyon ang simula ng bagong direksyon. Isang gabi, habang naglalaba sa likod ng bahay, bigla akong tinanong ng anak ng amo ko, "Kung magnenegosyo ka, anong klase?" Sagot ko, "Maglulunsad ako ng cleaning services na may disiplina, tulad ng mga kasambahay, pero may training, may dignidad." Napatingin siya sa akin na para bang may nakita siyang hindi ko pa nakikita sa sarili ko. Hindi ako natulog ng gabing iyon. Sa halip, gumawa ako ng simpleng business plan. Hindi ko alam kung tama ang ginagawa ko pero sinundan ko lang ang instinct ko. Sinimulan ko itong pangalanan, Malinis PH. Sa isip ko, balang araw, hindi lang ako maglilinis sa bahay ng iba. Ako ang magpapatakbo ng kumpanyang magdadala ng kalinisan sa bawat sulok ng Pilipinas. Kabanata Duna. Pagkalipas ng ilang linggo, nadiskubre ko ang isang libreng online course sa business management. Hindi ito kasing formal ng kolehiyo, pero sapat para magkaroon ako ng mas malawak na pananaw. Gabi-gabi, habang tulog ang buong bahay, nakikipagkarera ako sa oras para matapos ang modules. Tinitipid ko ang lakas ng laptop, pinapatay ang ilaw para makatipid din sa kuryente. Sa mga sandaling iyon, ako lang at ang pangarap ko ang magkausap. Minsan, nasusugatan ang kamay ko sa sobrang paglalaba. May pagkakataong nahimatay ako dahil sa pagod, pero hindi ko pinansin ang sakit. Iniisip ko, kung titigil ako ngayon, mananatili akong kasambahay habang buhay. Wala namang masama doon, marangal ang trabaho.
Pero alam kong kaya ko pa. Alam kong hindi doon nagtatapos ang kwento ko. Isang gabi, habang naglilinis ako sa garahe, narinig ko ang ama ng amo ko na nag-uusap sa telepono tungkol sa problema nila sa maintenance ng isang building. Mura siya ng mura. Nagkulang daw ang manpower, hindi daw maayos ang linis, maraming reklamo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, pero bigla akong nagsalita. "Sir, kung gusto niyo po, pwede akong gumawa ng system para sa cleaning rotation." Napatingin siya sa akin. Parang nagulat na may lakas ako ng loob. "Ano raw?" Nilatag ko sa kanya ang ideya ko. Simpleng sistema lang. Checklist per area, evaluation form, feedback loop. Hindi niya ako sinagot agad. Tumango lang siya at umalis. Kinabukasan, tinawag niya ako. Pinapunta ako sa opisina nila. Sa isang maliit na kwarto na puno ng papel at kape, pinaupo ako at tinanong, "Ano ba talaga plano mo sa buhay?" Inamin ko ang totoo. Gusto kong magnegosyo, gusto kong magkaroon ng cleaning company, gusto kong bigyan ng dignidad ang trabahong minsang ikinahiya ng lipunan. Napatawa siya. "Mukhang baliw ka rin gaya ko nung bata ako." Pero sa halip na itaboy ako, binigyan niya ako ng pagkakataon. "Subukan mong linisin ang isang unit sa Ortigas. Kung maganda ang trabaho, bibigyan kita ng lima pa." Parang lumundag ang puso ko. Umuwi akong nanginginig. Hindi sa takot, kundi sa excitement. Kabanata 3. Kinabukasan, ako mismo ang naglinis sa unit. Dinala ko ang kaibigan kong dati ring kasambahay na wala ng trabaho. Tinuruan ko siya ng tamang proseso, ng disiplina, ng customer service. Naka-polo shirt kami na plain lang pero malinis. Nagdala kami ng checklist, nilagyan namin ng before and after photos, at sinigurado naming hindi lang malinis ang unit, kundi mabango, maaliwalas, at presentable. Nang bumalik ang building supervisor para inspeksyonin ang trabaho namin, tahimik lang siya. Tumango, ngumiti at sabay sabing, "Ikaw na bahala sa susunod na lima." Sa sandaling yon, parang gumuho ang dating kong pagkatao. Hindi na ako basta kasambahay. Isa na akong nagsisimulang negosyante. Nagsimula akong mangarap ng mas mataas pa. Nagpasa ako ng simpleng proposal sa ama ng amo ko. Tinulungan niya akong iparegister ang negosyo ko. Ako mismo ang gumawa ng logo gamit lang ang paint sa computer. Ang pangalan ng kumpanya, Malinis PH Services. Slogan ko, "Disiplina at dangal sa bawat linis." Hindi naging madali ang unang taon. Marami pa rin akong ginagawa sa bahay ng amo ko, pero tuwing weekend, naglilinis kami ng mga unit. Minsan dalawa, minsan walo, minsan sobrang dami ng reklamo, pero ginagawa naming oportunidad ang bawat isa para mag-improve. Nag-hire ako ng dalawang dating kasambahay.
Tinuruan ko sila, binigyan ko ng uniporme, at mas mataas na sahod kaysa sa karaniwan. Sabi ko sa kanila, "Ayoko kayong manatiling invisible. Kailangan makita kayong propesyonal." Kabanata 3. Kinabukasan, ako mismo ang naglinis sa unit. Dinala ko ang kaibigan kong dati ring kasambahay na wala ng trabaho. Tinuruan ko siya ng tamang proseso, ng disiplina, ng customer service. Naka-polo shirt kami na plain lang pero malinis. Nagdala kami ng checklist, nilagyan namin ng before and after photos, at sinigurado naming hindi lang malinis ang unit, kundi mabango, maaliwalas, at presentable. Nang bumalik ang building supervisor para inspeksyonin ang trabaho namin, tahimik lang siya. Tumango, ngumiti at sabay sabing, "Ikaw na bahala sa susunod na lima." Sa sandaling yon, parang gumuho ang dating kong pagkatao. Hindi na ako basta kasambahay. Isa na akong nagsisimulang negosyante. Nagsimula akong mangarap ng mas mataas pa. Nagpasa ako ng simpleng proposal sa ama ng amo ko. Tinulungan niya akong iparegister ang negosyo ko. Ako mismo ang gumawa ng logo gamit lang ang Paint sa computer. Ang pangalan ng kumpanya, Malinis PH Services. Slogan ko, "Disiplina at dangal sa bawat linis." Hindi naging madali ang unang taon. Marami pa rin akong ginagawa sa bahay ng amo ko. Pero tuwing weekend, naglilinis kami ng mga unit. Minsan dalawa, minsan walo, minsan sobrang dami ng reklamo, pero ginagawa naming oportunidad ang bawat isa para mag-improve. Nag-hire ako ng dalawang dating kasambahay. Tinuruan ko sila, binigyan ko ng uniporme, at mas mataas na sahod kaysa sa karaniwan. Sabi ko sa kanila, "Ayoko kayong manatiling invisible, kailangan makita kayong propesyonal." Kabanata 4. Pagkalipas ng 2 taon, lumaki na ang kliyente namin. Nakapasok kami sa tatlong condo developers sa Metro Manila. May sarili na kaming maliit na opisina sa Cubao. Hindi pa aircon, pero sapat na para matawag naming opisina. Doon, ako natutong humawak ng payroll, gumamit ng Excel at makipag-meeting sa mga investor. Ang una kong investor, yung anak ng amo ko na una kong tinulungan sa thesis. Siya ang nagbigay ng initial capital para makabili kami ng industrial cleaning equipment. Sabi niya, "Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako gagraduate. Kaya ito ang paraan ko ng pasasalamat." Habang tumatakbo ang negosyo, sinimulan kong pag-aralan ang human resource management. Na-realize ko na ang sekreto sa matagumpay na serbisyo ay hindi lang kagamitan, kundi ang dignidad ng mga taong gumagawa nito. Ginawa ko ang bago naming training program, Kasambahay to Professional.
Isa itong 5 araw na training para sa mga gustong maging part ng Malinis PH. Tinuruan namin sila ng customer service, hygiene protocol at time management. Pero higit sa lahat, tinuruan namin sila kung paano pahalagahan ang sarili nilang trabaho. Minsan may sumisigaw sa amin na parang mababa kami. Pero sinasabi ko sa mga tauhan ko, ang respeto hindi hinihingi, pinapakita. At sa bawat linis natin, ipinapakita natin kung gaano kataas ang kalidad ng serbisyo natin. Kabanata Pesquis. Isang araw, inimbitahan ako bilang speaker sa isang lokal business forum. Hindi ako sanay magsalita sa harap ng maraming tao, nanginginig ang kamay ko habang hawak ang mikropono. Pero nang sabihin ko ang unang linya, "Isa po akong dating kasambahay," tumahimik ang buong kwarto. Nakatingin silang lahat sa akin, hindi dahil sa awa, kundi sa respeto. Ibinahagi ko ang kwento ko, kung paanong ang pagsusumikap, tamang disiplina at pananalig sa sarili ay kayang bumago ng kapalaran. Pagkatapos ng speech, may tatlong kumpanya ang lumapit sa akin. Gusto raw nilang i-outsource ang cleaning services sa amin. Noon ko napatunayan, hindi na ito maliit na negosyo. Lumalaban na kami sa mga malalaking kumpanya. Makalipas ang 5 taon mula sa unang unit na nilinis ko, may 30 tauhan na ako. May tatlong sasakyan at may dalawang opisina, isa sa Quezon City at isa sa Cebu. Ako na ang CEO ng Malinis PH, hindi naging madali. May panahong gusto ko nang sumuko. May mga buwan na walang kita, may mga empleyadong umalis, pero bawat pagsubok ay nagturo sa akin ng mas malalim na aral. Ngayon, tumatanggap na kami ng government contracts. Isa sa pinakamalaking milestone namin ay nang mapili kami para sa cleaning services ng isang government hospital. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito'y patunay na kaya ng isang dating kasambahay na makipagsabayan sa mga higante ng industriya. Kabanata Aling Minsan, habang nakaupo ako sa bagong opisina naming nasa ikalimang palapag ng isang gusali sa BGC, napaisip ako. Nasa harapan ko ang isang conference table, may projector, may team na nasa paligid ko. Lahat sila nakatingin sa akin, naghihintay ng desisyon. Dati, ako ang laging naghihintay ng utos. Ngayon, ako na ang nagbibigay ng direksyon. Hindi ko nakakalimutang bumalik sa pinanggalingan ko. Kada taon, nagbibigay ako ng scholarship para sa mga anak ng kasambahay sa probinsya.
May sarili kaming training center na libre para sa mga gusto ring magsimula ng sariling cleaning service. Isa ito sa pinaka-pinagmamalaki ko. Hindi lang ako umangat, isinama ko ang iba. Minsan tinanong ako sa isang interview, "Anong sikreto ng tagumpay mo?" Sagot ko, paniniwala sa sarili, respeto sa trabaho, at lakas ng loob para maniwala na kahit kasambahay ka man, pwede kang maging CEO. At sa bawat kwento ng tagumpay na naririnig ko mula sa mga tinulungan ng Malinis PH, alam kong hindi lang ako ang nagtagumpay. Isa na akong bahagi ng pagbabago. Isa akong dating kasambahay. Ngayon, isa akong CEO sa Pilipinas. Kung umabot ka hanggang dulo, ibig sabihin may apoy sa loob mo. Isang apoy na gustong umasenso. Isang apoy na handang lumaban kahit gaano kahirap ang buhay. At kung may natutunan ka sa kwentong ito, huwag mong hayaan na dito lang ito matapos. I-share mo ang video na to sa isang kaibigang kasambahay, tricycle driver, o simpleng Pilipinong nangangarap din ng mas maayos na kinabukasan. Dahil baka ito na ang kwentong magbabago ng buhay nila. Mag-subscribe ka na ngayon at pindutin ang notification bell dahil bawat kwento sa channel na to ay para sa'yo. Para sa mga Pilipinong handang bumangon, hindi sumusuko at kayang maging milyonaryo kahit gaano kababa ang simula nila. At kung gusto mong sumuporta sa misyon namin na bigyang boses ang mga tahimik na bayani ng buhay, maging miyembro ng channel na ito. Sama-sama tayong babangon, sama-sama tayong yayaman.